Alam mo bang naka-access si Facebook sa ating mga gallery? Yung mga picture sa photos natin dyan, alam niya. So gusto mo bang magkaroon ng privacy para hindi niya malalaman na, para hindi siya maka-access sa ating gallery? Dapat naka-turn off ito sa ating mga Facebook account. Gusto mong i-turn off yan, sundan mo lang ang video na to. Tara! Una po, pumunta po tayo sa ating Facebook app ulit. Tapos pindutin natin po yung tatlong burger icon, yung burger icon sa kanan, yung tatlong guhit. Pumunta naman po tayo dito sa gear icon, yung settings. So pagka andito na tayo sa settings, hanapin lang natin dito yung camera roll. So makikita nyo po dito yung camera roll sharing and suggestion. So sinasuggest po yan. So makikita nyo po dito, yan o. Naka-blue po siya, naka-turn on po siya yung tatlong yan. So kayo na lang po magbasa, medyo mahaba at English. Tapos i-turn off nyo lang po yan kung, kung ayaw nyong hindi ma-access yung mga photos mo sa gallery nyo. I-turn off nyo lang yan para magkaroon kayo ng privacy. Para hindi mag-suggest si Facebook na mag-upload ka ng mga photos. So kasi po yung pag-update na yun, yung pag-pop up na yun is para sa lahatan po yun na, na gumagamit ng uh, Facebook. So yun lang, sana nakatulong ang video na to at kung nagustuhan mo, follow for more. Thank you.